Assalamualaikum mga kapatid. Sa araw na ito ay ating tatalakayin ang mga hinihintuan sa Quran. Ito ang mga senyales na hinihintuan sa Quran at bawat isa dyan ay may kanya-kanyang batas, no, na magkakaiba. Una dito sa parang mim, tufidu luzum al-waqf ay obligado na huminto ka. Kailangan mong huminto dyan. Obligadong huminto. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya. So, kailangan mong huminto dyan. Ba'duhum awliya'u ba'd. Hindi ka pwedeng tumuloy. Wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd. So, bawal po yun. Kailangan mong huminto dyan. Itong parang la, no? Ang ibig pong sabihin niyan, tufidu nahya anil waqf. Bawal na huminto. Kung doon, obligadong huminto, dito naman, bawal huminto. Tulad nitong dito. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا. So, bawal kang huminto dyan. Kailangan dumiretso ka. Lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum. So, kailangan mong dumiretso. Bawal kang huminto. Itong parang sad at lam. So, ang ibig sabihin niyan, tufidu bi anna al-wasla awla ma'a jawaz al-waqf. Pwedeng huminto, pero mas mainam na tumuloy. Halimbawa dito, ito. So kapag makita mo yan, pwede kang huminto pero mas mainam na tumuloy ka. Inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Yun yung mas mainam. Pero pwede rin namang huminto ka. Inna rabbaka lasari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Mas mainam nga lang na tumuloy ka. Itong parang qaf na may lam, tufidu bi anna al-waqfa awla. Mas mainam na huminto ka. Pwedeng tumuloy, pero ang mas mainam ay huminto. Tulad nito dito, ito qaf na lam, qaf na may lam. Pwede kang huminto, pwede rin namang tumuloy. Pero ang mas mainam ay huminto ka. So dito tayo mag-umpisa. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ إِنَّ رَبَّكَ لَسَرِيعُ الْعِقَابِ. So pwede doon, pwede kang huminto dyan. At pwede rin namang magpatuloy. Yasumuhum su'al 'adhabi inna rabbaka lasari'ul iqab. So pwede po yung dalawa, pero mas mainam na huminto ka. Okay, mas mainam na huminto. Kung dito, mas mainam na tumuloy, ito, mas mainam na huminto ka. Dito naman sa panghuli na mga inihintuan, no, ay tufidu jawaz al-waqf.
ay pwedeng huminto at pwede rin namang tumuloy. Walang mas mainam. Parehong 50-50 po doon. 50-50 na huminto o kaya ay tumuloy. So dito, pwede kang tumuloy, pwede rin namang huminto. So halimbawa dito, قُلْ إِنَّمَا عِلْمُهَا عِندَ اللَّهِ وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّ السَّاعَةَ تَكُونُ قَرِيبًا. Pwedeng ganon, huminto. Pwede rin namang tumuloy. قُلْ إِنَّمَا عِلْمُهَا عِندَ اللَّهِ وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّ السَّاعَةَ تَكُونُ قَرِيبًا. Pwede yun. So, 50-50 po dyan. Hindi katulad nung naunang dalawa na may mas mainam. Ito, 50-50. So, yun lamang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.